Ang lugar ng mga panaginip, Nobita Land! Wow! Dali, halika rito!
<laughs> Ano sa tingin mo?
Ah! Ah! Huwag mo akong kapitan!
Ah! Ah, Nobita! Doraemon!
Um...
Sino nasa tamang pag-iisip ang magsiskate sa loob ng bahay? Maglaro kayo dun sa labas!
Hmm? Mas delikado ata mag-roller skate sa kalsada. Pero ang sarap mag-skate pag maganda ang panahon. Tara na!
<laughs>
<laughs> Tumigil ka!
Pasaway na bata! Gusto mo ba masagasaan?
Hmm, delikado nga mag-roller skate sa kalsada.
Ah, kung ganun, saan tayo pwede mag-roller skate?
Hoy, Nobita!
Huh?
Hmm?
Anong ginagawa niyo dyan dalawa? Bumaba nga kayo rito!
<laughs>
Ha? Mm.
May nangyayaring special baseball training ngayon doon sa bakanting lote. Maganda ka at sumama na sa amin.
Kailangan mo pumunta kasi may hinanda kaming espesyal para lang sa'yo, Nobita.
Ihanda mo na ang sarili mo. <laughs> O paano? Una na kami doon.
<laughs> Nobita, bilisan mo sumunod, ha?
Hmm?
Ang malas naman, bawal na tayo maglaro sa bakanting lote.
May apartment building kasi na tinatayo sa malapit. Dito siguro nila tinatambak yung gamit.
Hindi man lang sila nagpaalam sa akin kung pwede ba dito. Hindi ko sila mapapatawad.
Mukhang di tayo makakapag-baseball.
Nakakairita naman.
Hoy! Ano na natawag mo dyan, Nobita?
Hmm?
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 Ah, ang totoo kasi niyan. Ay, oo, sayang nga. Hmm. Nakakainis naman, hindi pwede maglaro sa bahay, hindi pwede sa kalsada, sa bakanteng lote, bawal din. Kung lahat na lang bawal, saan kami pwede maglaro? Ay, sana may lugar kami.
Anong lugar?
Sana may sarili akong bahay. Hindi, gusto ko ng sariling bayan. Yung lugar na pwede kong gawin ng kahit ano, kahit kailan, at hindi ako mapapagalitan. Sana may lugar kung saan pwede ako maging malaya. Kaso wala naman.
E di gumawa tayo.
Gumawa ng ano?
Gumawa ng sarili nating lugar.
Hmm?
Ang Instant Model Creating Camera! <laughs> Kukuha tayo ng litrato gamit to. Tapos i-develop.
Ha? Gayang-gaya yung bahay natin. Pati yung mga gamit sa loob ng kwarto, kuhang-kuha din.
Ang galing ng nagagawa nitong camera, no?
Pero Doraemon, kahit matatawag nating atin ang bahay na to, maliit na laruan pa rin sila.
<laughs> Ang Gulliver Tunnel!
Huh, teka, ano naman yan?
Ganito, manood ka mabuti, ah! <laughs> Gamit ang tunnel, makakapasok na tayo sa bahay. Dali, Nobita, subukan mo.
Huh? Ha? May naisip ako, Doraemon. Pwede natin gamitin yung camera para kumuha ng maraming litrato ng mga gusali. Tapos gagawa tayo ng sariling bayan.
Hmm. O sige!
<laughs> Huh? Teka, may mas maliliit na nahulog sa sahig. Ano kaya to? Wow, may maliliit na comics! Tingnan mo, kahit maliit, kuhang-kuha yung mga detalye. Ibig sabihin, kung kukuha tayo ng litrato ng bakery.
Gusto kong kuhaan yung Japanese snack shop.
<laughs> Wow, ang daming malalaki at maliliit na cakes. Oo nga pala, ano mangyayari sa mga tao sa loob?
Hindi pwedeng kopyahin ng mga may buhay.
Totoo ba yan? Kung ganun, kumuha pa tayo ng mga litrato.
Dito mo muna ilagay yung iba.
Yung tindahan ng laruan din. Mm-hmm. Tapos ang isang ito dito. Oh, sa banda dito na lang pala. Aha, Doraemon! Talagang pinagtabi mo lahat ng tindahan ng pagkain.
Hmm? <laughs> Oh, akala mo ako lang, eh ikaw, pinagtabi-tabi mo rin yung mga tindahan ng laruan.
Ah, talaga ba? Oo nga. Ang weird naman. <laughs> Dali, tapos na tayo mag-ayos ng mga gusali. Tawagin na natin sina Shizuka para makapaglaro.
Hmm.
Sino yan? Ah, ikaw pala, Nobita. Pasok ka.
<laughs> Ganito kasi, Shizuka. Gusto kong pumunta ka sa bahay namin. Gumawa ako ng bayan para makapaglaro tayong lahat.
Huh? Gumawa ka ng bayan?
Ang daming iba't ibang tindahan at ang lalaki pa. Tapos, nilagay ko yung tindahan ng laruan sa... Huh?
Teka, si Dekisugi yun ah! Dekisugi!
Oh, sandali, Shizuka!
Ah, talaga? May ganong klaseng bayan dito?
Oo, walang ibang tao doon at napakatahimik. Pwede tayong maglaro. Tama ba ako, Nobita?
Hmm, pero si Shizuka lang naman ang niyaya ko eh.
Sa wakas nahanap din kita.
Hay, wala ba tayong masayang pwedeng gawin, Suneo?
Huh?
Wala eh, sira lahat ng gaming console namin sa bahay ngayon.
Eh, Takeshi!
Ha?
Ano kaya yung ingay na yun?
Huh?
Hmm?
Tama ng paglalaro! Tumulong ka nga sa tindahan! Halika, umuwi na tayo!
Ah,
Teka, babaya ko na!
Ay, nakakatakot yun ah.
nakakatakot yun ah.
Ay, pag umuwi naman ako sa amin, nandun yung nakakairita kong nanay.
Ako rin!
Ako rin.
At dahil dyan, may sasabihin akong magandang balita sa inyo.
Hmm? Bayan na sa atin lang at walang ibang taong nandun?
Merong libreng gaming consoles doon?
At libre magbasa ng kahit na anong comics?
Huwag kang gumawa ng kwento! Pag nagsisinungaling ka, isusubo kita agad kay Giant!
Basta sumama na lang kayo sa akin. Bakit ayaw mong sumama? Natatakot ka?
Ano ba yan? Bahay lang pala ni Nobita.
Ito ang lagusan papasok sa sarili nating bayan.
Ha?
Ah?
Hoy Nobita! Siguruhin mong dito kalokohan, ha?
Grabe, ang exciting naman ito!
Ah, talaga ba?
Tara, pumasok na tayo.
Makikiraan.
Maligayang pagdating sa Nobita Land!
Ano sa tingin nyo? Ang galing, di ba? Wala ibang tao dito, tayo-tayo lang.
Maraming tindahan dito. Pwede kayong pumunta kahit saan. At may library din.
Hmm, dito ako sa Dorayaki.
Ako dito didiretsa!
Hmm, ang saya-saya dito, hindi ba?
Ayos, tatapusin ko lahat ng games dito.
Eh, eh, pwede na ako matulog sa gitna ng kalsada. <laughs> Bagay ba sa akin ang dress na to?
Malaking library na walang tao. Makakapagbasa ako nito.
Kakain na ako! Ah, ah, sayang yung dorayaki! Salamat! Oh? Huh? Ah, hindi to sa'yo! Hindi ako magbibigay! Hindi pwede! Bawal! Pasensya na!
<laughs> Makakapagbasa na ako ng comics nang hindi natatakot mahuli ni Mama. Ang saya nito.
Grabe ang saya ko. Buti na lang sumama ako rito sa Nobita Land.
Uy, nasan kayo? Maglaro tayong soccer! Eh? Yo! Napalakas yata!
Mm.
Uy!
Na-score ko na!
Galingan niyo!
Kainis si Mama, ginawa akong taga-deliver ng mga tinda.
Dito! Yan!
Oh?
Okay ko na!
Teka, naglalaro ba sila kina... Hoy! Oh, hoy! Sali ako! Oh? Teka, wala sila dito. Ibang klase! Lumihin silang lahat!
Nakita tayo ni Giant!
Gumamit na naman kayo ng gadget ni Doraemon at naglaro nang wala ako! Humanda kayo!
Tumatakas ka ba sa trabaho? Hoy, Takeshi!
Ay, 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 lagot!
Mm?
Kailangan magtago! Dito na lang!
Saan ba nagpunta yung batang yon? Malilintikan siya sa akin pag nahanap ko siya. Ay, anong klaseng doghouse ba to?
Hmm? Ay. Hmm?
Ito ang bayan na ginawa namin para sa atin. Tara, maglaro tayo, Giant!
Ayos! Sige, tara, laro tayo! Hmm.
Ah, ay, lagi na lang papunta sa bahay ni Mister Kaminari.
Hala, lagot! Tumakbo tayo!
Sandali lang! Wala naman si Mister Kaminari sa bahay na yan. Tayo lang ang mga nabubuhay dito, di ba?
Ah, oo nga pala. O sige, tuloy na natin paglalaro.
Hmm.
Naku, si Nobita talaga. Iniwang nakatiwangwang dito yung mga laruan niya. Saan ba siya nagpunta?
Bilisan natin! Kailangan makabalik tayo sa Gulliver Tunnel! Ah! Wala na yung Gulliver Tunnel dito!
Doraemon, ano nang gagawin natin?
May ibang gadget ka pa ba dyan?
Gumawa ka ng paraan!
Eh, eh, eh. Nasaan na ba yung tunnel? Uh, ayun, nakita ko na!
Ay, maraming salamat ha. Pakilagay na lang dito sa bakuran namin.
Ah, sige po, dito.
Mm. Ay, wala na ang bayan ko. Hoy, Doraemon, maglabas ka ng gadget na gumagawa ng malawak na espasyo.
Kahit gumawa ka dyan, di pwedeng gumawa ng bakanteng espasyo.
Ha? Gumawa ka ng paraan.
Wala nga!
Kahit ano, wala.
Ang kulit mo!
Sige na, Doraemon.
Wala nga sabi!
Yung bayan ko.
Wala tayong magagawa!
Maawa ka sa akin, Doraemon.
Hindi nga pwede.